Ito yung lagi namin ginagawa. Nagra-grouting kami. Ito, yung pagitan ng dalawang tiles. Yung nangingitim na yan. Kinukuskus namin para pumuti. Ito ang trabaho ng katulong dito sa abroad. Kailangan maputi siya. Tapos, tsaka mo pupunasan. Tapos, pag okay na, lipat ka na naman. May spray yan ng chemical. Tapos, tsaka brabrasin. Tsaka pupunasan. Ayan.